Naluya kag exercise anak. Agi si mo tambag. Wala pinasay ang suwang. Grabe na anak, pinasay naman ang suwang oy. Naluyag exercise ang bata. Bless mama usa. Taga Santo anak. Gwapo kay bata bisag wa pay kaligo oy. Bisag wa pa gini kaligo sa Puppy, gwapo kayo gyud. Bisag usaon. Say good morning to your viewers. Say good morning sa imong manunood anak. Na magandang umaga sa inyong lahat. Gwapo kay si Puppy guys oh. Magligo taon niya anak ha kung wanay uwan anak. Oo, uwan pamanggod anak, kusog king uwan anak. Kinahanglan maligo na gid ang bata kay usa na ka semana way kaligo. Tinuod gid na anak. Hala gilab akong tiil. Unya na tang taod-taod kaon ha. Sayo pa man anak. Mm. Sayo pa man unya na tang taod-taod kaon. Na ang mga langgam anak namalik na pud anak. Daghan kaayo anak. Ayan, tapos na po kami nag-ehersisyo guys. So pahinga muna kami dito sa loob. Yan, ang dami ko ng pawis oh. So good morning, good morning. Happy Tuesday. Kumusta po ang inyong Tuesday dyan? So pahinga muna ako dito mga palangga. Ayan, hinihingal po ako sa aming pag-ehersisyo ni Puppy. So good morning. Ito po si Puppy guys, nagpahinga din. Daghan kay mga motor nangagi anak nya bati pagigtingog anak. Kato ganinang niagi anak babati kay tingog anak. Tinuod gid na anak, bati kay tingog ilang mga motor anak. Tuga-tugag dag mga motor anak nya, batig tingog anak no. Disturbo na hinuon tuog ni Puppy oh. Ha, daghan ang langgam nak oh. Naros kisami anak, naghimo rog sag anak. Oh, naghimo rog sag ang langgam. Daghan kang ilaga anak. Nang agis ilaga anak oh. Grabe anak. Naghimo og kuan ang ilaga anak, ilawom anak sa box anak. Na anak ah, ako pa nang i-check diha unya anak. Di pa pwede magkapoy si mama kay bagong ibtas ngipon. Nangarsa ba kog bugat anak. Mm, di man kay bang maarsa si Bibi Puppy, saon man na.
Mm, tinuod gid na anak. Yan, marami pa akong pawis guys. Oh, hindi pa nawawala yung aking pawis. Yan, ay eroplano nak. Na eroplano ni Agi. Paminawa anak. Na, na airplane no? Sige lang nag-agi ng airplane. Silag agi ang airplane anak. Sige silag pamasahero anak. Na dili na i-check ilang makina anak ug okay pa ba anak. Katong nahagsa nga eroplano sa kuan anak, India anak. Tinuod bitaw na anak. Hala, saron anak. Hala. Paminawa anak. Ingon sa ate ate Charina nimo anak, wa kuno siya tuog anak. Ngano wa pod siya natog anak? Kita anak sayo kay tang natog anak no? Kapoy mas mamalisag trabaho. Basta pod si Papi. Gamay ra man tag kita anak. Yan, thank you for watching guys. Yan, happy Tuesday to all of us. So, ito po ang update ni Papi ngayon. Katatapos lang po ng aming ehersisyo.